Magandang hapon po mga kababayan! Ako po si Iza Calzado. Sa totoo lang po natatakot ako. Pero sabi nga po sa isang pelikulang kasama ko, in love there is no fear. Napakasayang makita ang magkakasama tayo dito ngayon kahit umuulan, kahit malayo ang pinanggalingan, kahit basang-basa, kahit traffic, puyat, pagod. Ang iba, marami ay gutom. Masaya dahil nagtitipon tayo, dahil nais nating magpahayag ng galit. Nais nating humingi ng katarungan. Nais nating maningil. Nais nating papanagutin ang dapat na managot. Paano nga ba tayo humantong dito? Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. At palala ng palala ng palala. Mananahimik pa rin ba tayo? Manonood na lang ba tayo? Magpapatuloy pa rin ba tayo sa buhay natin na parang wala lang nangyari? Hindi na! Dahil noong tayo'y nananahimik at nagbibisi-bisihan at walang pakialam, may mga pwersang nagnanakaw ng bilyong-bilyon, trillions, na dapat sana ay para sa bayan. Kung magpapabaya tayo, mauulit lang ng mauulit ang panluloko at panggagago. Sorry po, Bishop, hanggang dun lang po ako. Gusto ba natin yon? Nandito ako ngayon bilang artista at manggagawa. Nandito ako ngayon bilang babae. Nandito ako ngayon bilang isang nanay. Bilang isang Pilipino. Nais ko lang na lumaki ang anak ko ng masaya, malusog, ligtas at may pangarap. Posible lamang ito kung mabubuhay siya sa isang lipunang makatao. Kung saan may pagmamahal at pagmamalasakit at pakikipagkapwa. At higit sa lahat kung saan pantay ang batas para sa lahat. Kung saan walang pwedeng magnakaw o lumabag sa patakaran. At lahat, maliit man o malaki, ay may Pananagutan. Isa. Doon ko tatapusin saglit. Pagpasensyahan, kailangan ko magbasa, Bishop, mabilis na lang to. At lalo nating inaasahan ang ganitong mga katangian sa ating mga lider at pinunong bayan. Ibinoto natin sila dahil may pangako sila. Nangako silang mamumuno sila ng tapat. Nanumpa silang uunahin nila ang kapakanan nating lahat at ibabangon tayong muli. At ang pinakamahalaga ay nanumpa silang susunod sila sa batas na dapat pareho at pantay para sa lahat. Nasaan yun? Narito tayo para singilin sila sa kanilang pangako. Singilin sila sa pamamagitan ng patas na investigasyon, paglilitis at pagbabalik ng yaman ng bayan. Bilang Pilipino, nandito rin ako para ipaalala sa ating lahat na hindi dito nagtatapos at natatapos ang ating laban. Mula sa araw na ito, mangako tayo sa ating mga sarili, sa ating mga katabi, sa ating mga kapwa Pilipino, na tayo ay mananatiling mulat. Magbabantay tayo. Magtatanong tayo at mag-uusisa tayo at kikilos tayo kasama ng iba nating kapwa Pilipino para pigilan, tutulan at labanan ang kasinungalingan, ang katiwalian, ang pandarambong, ang pagnanakaw sa atin, at ang pagsira sa kinabukasan at pangarap natin at ng ating mga anak at ng mga susunod pang henerasyon. Isigaw natin ang ating galit! Ipahayag natin ang ating sama ng loob! Ating panawagan para sa katarungan! Ipakita natin ang ating lakas! Dahil tayo ay malakas, hindi ba? Pilipino, tayo ay malakas! Hanggat mapanagot natin ang mga mandarambong at ang mga nagkasala, hanggang maibalik sa atin ang ating pera at dignidad na ninakaw sa atin. At hanggang sa makamtan natin ang katarungan at totoong pagbabago. Mga kababayan, umpisa pa lamang ito. Makakaasa ba tayo Na hanggang sa dulo, magkakasama tayo! Maraming salamat at mabuhay tayong lahat!
Mabuhay!
Abisan!
Maraming salamat!